Huwag mo kubusan, teka. Yan guys, oh, yan sigarilyo lang na yan, oh. fifty-five thousand, fifty-six, nasa fifty-six. Magkano ba? Teka, titingnan ko guys, ah. Magkano yung bayarin? Ay, nasa na? Yung resibo. Yung pili na Lola Park. Ah, fifty-five thousand three hundred eighty. So, ito guys, yung kukunin ni Lola Park. Wala pa dyan yung camel. Ang mighty niya, tatlong piraso lang.
Tatlong piraso. Ha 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 ha!
Wala na kaming camel sa Martes pa dating.
Wala kaming kamil. Maiti, tatatlo lang ang titinda ko. Ha ha ha!
Double booking kasi kami ngayon sa Marlboro. Kaya, ayan, stock na ng Lola Park nyo. Ganyan siya karami magbenta. Hi guys! Wellspring!
Hi guys. Ayan.
Wellspring water guys.
Ah, mga gusto nyo order.
Pag madaan sa inyo, o number, contact.
Mm. Ayan po yung number.
O ayan guys yung number ha.
Mm.
O, promo sila ngayon guys.
Mm.
Actually, nung nakaraan pa ako kumukuha guys.
Mm.
Promo sila, tatlong uh, case, kahit anong size. May free kayong pichel. So pakita ko yung mga na-free kong pichel guys ha. Baka sabihin nyo, nagjo-joke ako eh. Hindi ko lang to nasama sa vlog guys. Ang gulo ng kusina namin. <laughs> Ang gulo ng kusina. Eto guys yung, asa na? Ayun pala, ayun pala guys. Ayun puti, asan yung ginagamit natin?
Ayun, nasa gilid.
Asan?
Ando.
Ito yung isa. Ayan, ito yung ginagamit namin. Ayan.
Mapa- mapapalo kita.
So, ito nga din yung last natin ngayon. So, hanggat meron silang promo, bumibili ako. <laughs> Malakas din naman kasi guys ito talaga. Ngayon ko lang talaga to na-promote. Ang unang nag-alok sa akin ito guys, ay asawa ng suki ko. Tapos pumupunta na sila dito. So, sa mga taga-Pandi, ang area po ni ate. So, pag nakita nyo po itong sasakyan na to, at saka si ate, at ayan, number, kontakin nyo po. Mura lang po ang tubig nila, sure ball na malinis. Guiguinto ba ang ano nyo?
Ma'am, ano po, Maropilyo?
Saan yun?
Sa Viola Highway po, sa Rafael.
Ah, San Rafael ang kanilang planta. No, meron din, ang alam ko din guys, pag malakas ang tubig sa inyo, kung pwede kayo mag-request ng ref.
Oo. Chiller po, chiller.
Yung chiller para lang do, para lang dun sa mga tubig.
Po. Cars din kami, ma'am. Oo.
Ha?
Electric cars.
Electric cart?
Oo.
Ba?
Car, car.
Car?
Hmm.
Bakit ako wala? Charot.
May e-bike din kami, baka gusto nyo bumili sa amin.
Ah, bibili.
Oo.
Ah, nagbebenta rin kayo.
Oo.
Wow, nagbebenta rin pala sila. Yan, shout out sa owner ng Wellspring Water, Bake naman. Charot. Ano kaya pamasko nga sa atin sa December?
Ay, meron na marami.
<laughs> Ayan. Huwag niyo kalimutan guys ha, ipapapap ko ulit yung ano nila. Matagal na akong kumukuha sa kanila, ngayon ko lang talaga sila pinromote. O, pangatlo na to guys. Malakas kasi ang tubig kay Lola Park, kaya kumukuha tayo. At malakas sa atin ang liter. No? So, para mapatunayan sa inyo, handito yung iba ko. O, ayan, <laughs> magulo lang guys ha. Handito yung iba nating, ano nila, well, yung Wellspring at saka every minute ay isa lang ha. Isa lang yung packaging, okay?
Ayan guys, ang ating D C A, ay D C A, J R N R. Ayusin na natin. So dumating ang mga lemon square kanina, inilagay na natin, no? Inilagay na natin yung mga lemon square at naglagay na rin tayo doon ng display. So yung iba ko naman na mga galing sa D C F E tulad nito at saka ito, yan, yung mga huling ano sa D C F E yan, mga M Y Sun and Monde products, ay dinisplay na po natin kasi nasa box lang po yan dito. Matagal na. Handito lang, no? So, box ng Marlboro, box ng Lemon Square, box ng M Y Sun. Hi guys, MamiPark is here. So in today's video guys ay meron nang lumabas na bagong presyo ng mga Redhorse. Kaya naman yan ang pag-uusapan natin, magkano ang tinaas per case, magkano ang tinaas per bottle. At hindi lamang Redhorse, kung hindi lahat ng beer. Redhorse, Mucho, Redhorse five hundred, uh, San Miguel Light, and San Mig Apple. At isama na dyan ang one point five liter na
Ano pong no? Spiral. Ah, ano pong
Coke products. Okay? So kaya naman samahan nyo si MamiPark na ating talakayin ang, nag, ang nag, hindi lang nagbabadya, kundi talagang mag, nagtaas na. So, meron tayong uh, double booking sa sigarilyo, but hindi masyadong malinaw ang ating uh, magiging price increase when it comes to sigarilyo.
Ate, naubos na po pala yung spiral. Yarn.
Pero nagpa-double booking sila. So kaya umuusok yung kape. So kaya naman, uh, yan ang aabangan natin, no? But um, sana wag naman, no? Sana wag naman. So, mag-shoutout tayo guys. Hindi ako masaya kasi pag tumataas ang bilihin, hindi naman natin masasabi sa panahon ngayon na uh, napaka uh, hina ng sambayan ng netizen na kapa-, yung kapasidad nila na mamili. Even basic. So kaya ano pa akong bisyo? But di natin pa rin masasabi, no? Kaya hindi ako mas hindi ako natuto. <laughs> Parang ayokong high blood sa totoo. Nakakainis. Okay, shout out to Teresita Baron. Ang daming Nestle product, ma'am. Pag may B O ba, pinapalitan ba ng ahente? Thanks. Meron po. Ang kagandahan po, pag kami mga ahente po tayo, no, na distributor at saka yung direct na distributor na agent, napapalitan. Tulad ko po sa Monde, Mamon, Nissin, meron pong B O. So kapag po ang aking mga noodles ay one month before ang expiration ay nahandyan pa sa akin, papalitan na po nila yon. Uh, good thing na lang, lumakas naman siya, hindi na nangyari yon. Nung bago-bago po ako dito, at may agent na pumupunta dito nga na yan, si D C F E po yan, yung ahente ng Monde Nissin.
Kahit po hindi ko sa kanila nabili yung dating mga noodles ko, pinalitan po nila. No? So ngayon, dahil lumakas na siya, uh, hindi na ako, wala na ako laging B O. Wala nang B O. Isang beses lang nila akong napalitan, no? Hindi pa sa kanila binili. So kaya natutuwa lang ako, no, na meron tayong protection order. When it comes po sa kay Nestle products, meron din po na B O, no? So uh, pagdating po kila E K C, may B O rin po ako when it comes doon sa uh, alloc- ina-allocate nila sa akin na products. Meron din po akong B O dyan, no? Pero hindi po sa lahat ng grocery items. Pagdating po sa U R C, ganun din. Pag may mga pipes na mga Jack and Jill products, meron din pong B O. So, yun po yung kagandahan. Okay, so protection order po natin yan. That is also a part of the consignment. Yun po ang kagandahan na pagka sa direktang ahente tayo. Pagka matumal at hindi ma maipush agad-agad ang product at malapit na ang expiration, po pwede po nating ipalit. Okay? So, kapag po nabili sa labas, sa mga supermarkets, yun po ang mahirap, uh, ano, dahil wala po siya talagang protection order when it comes to back order or yung tinatawag nating B O. Okay, so iyon ang kagandahan. Kaya yun ang laging mimithiin nyo ng mga aspiring kasari, ang madirekta kayo sa distributors and mismong company ng produkto. Thank you, Ma'am Teresita Baron. Next is Mary Jane Galve. Salamat po, Mami Park. I love you. I love you too. Laban lang, Mary Jane, ha? Ellen Pilar. Hi, Lola Park. Musta po? Always watching. God bless you. Love you. Alam niyo si Lola Park, napaka ano, napakasipag ngayon, no? Natutuwa ako kasi uh, meron akong magulang na katulad ni Lola Park. <laughs> Yun lang yung masasabi ko. Winnie zero seven watching here, Mami Park. Ayun. So, yun nga, no, uh, without further ado, pag-usapan na natin. Pero bago nga pala tayo, ano, bago tayo mag-usap sa price, ano, ako po ay affiliate na po ni Shopee. Uh, affiliate, uh, affiliate link ko po ng uh, uh, TikTok, no? Uh, follow niyo po ako sa TikTok ko at sa aking F B at sa aking dito sa YouTube channel, no, syempre. So, ipapapap ko po dyan. And also, syempre, uh, hindi naman ako masyadong active sa F B, honestly speaking. But, uh, at least kahit papaano ay updated kayo. Lalo na dun sa mga hindi ko kilala na nanonood sa akin na marites sa buhay ko. <laughs> Mas updated pa nga ako sa YouTube kaysa sa F B mag, ano, <laughs> mag-update ng buhay yung tindahan ng Mami Park at buhay-buhay. Honestly. Ewan ko ba, I just don't feel the F B. <laughs> Siguro kahiyangan din tayo ng social media platform. But because I'm already an affiliate, no, eh, yun. Eh, ba't di man ako magiging affiliate? Diyos ko po naman eh, sa dami ba naman ng pinagbibili kong items, platinum member na nga ako dun eh. <laughs> Actually, dati pa, dati nga, nag-ano ako dun, na mayroon akong Dapat mag-online selling kami gamit yung platform ko ng Shopee ni Beshi. Hindi lang natuloy, no? Dapat mayroon kaming mga uh, niche na product na aking iano, aking aming ititinda sa aking mismong uh, Bebe Love Mommy na uh, Shopee account, no? So Bebe Love Mommy po ang pangalan ng aking Shopee. Ayun. So hindi ako nagpursue doon, affiliate lang ako. Hindi ako nagpursue when it comes to selling. The reason is uh, hindi ko siya mapanindigan, no? And then uh, lalo ngayon, tax na, no? Taxable na. Dagdag pa sa dami kong inaasikaso when it comes to taxing. So hindi ko na siya pinursue pa. Kasi even wala kang babayaran when it comes to tax, masi-zero ano ka dyan, even masiro fa, ano ka man, magbabayad ka pa din ng business tax dyan. So ito yung nalilito kasi ang iba. Akala nila walang babayaran. But the truth is, kapag ka nabigyan, na, na, na-register yan sa B I R at meron kang two five five one Q at seventeen oh one Q, meron, lalo na two five five one Q, kasi two five five one Q meant for business tax. seventeen oh one Q seventeen oh one is meant for income tax. So magkaiba po yun. Baka po kasi maraming nalilito na kesyo ganito ganyan, hindi ka tumataas ng five hundred thousand na annual sales kay Lazada or Shopee, ay isip mo wala ka nang babayaran. Very wrong. <laughs> Very wrong. Okay? Baka po kayo nagdudunong-dunungan dyan ha, mga seller na aking kapwa kasari. Very wrong. Pag po kayo ay na-register at two five five one Q, meron kayo, automatic meron kayong bayarin when it comes to business tax. Pag naman po seventeen oh one Q or seventeen oh one, which means uh, it's either you applied it for eight percent, may possibility wala kayong babayaran, filing lang, zero. But when it, but kung kayo ay maanuhan to, na meron kayong two five five one Q form, automatic po may babayaran, okay? So wag masyadong happy. Kaya po hindi ko na din siya pinursue. Actually, dami nag-aaya sa akin na i-open ko ulit ang aking uh, Shopee account. But the thing is, nung lumabas po ang higpitan when it comes to that, hindi ko na po inano, hindi ko na po pinursue kasi baka mapagod lang ako, ma ano lang ako, and then filing pa. Pag hindi ka marunong kasi dyan sa mga ganyaan at nagkaroon ka ng tax evasion dyan, no? Eh kung gusto mong iwasan naman na magkaroon ka ng mga kutakot-takot na penalty, magha-hire ka naman ng someone to do that. No, ako kaya kong gawin para sa sarili ko. But hassle in my part, the hassle part, so wag na. E paano pa yung mga walang alam, no? So kaya naman, uh, iba ang may alam pagdating sa ganyan. So pinagpapasalamat ko na lang na kahit papaano I gained knowledge since twenty twenty, pina, kahit papaano, no? Since twenty twenty ay nag-aaral ako. So, ang tax assistant ko po ay tax assistant din ng aking beshi, ng business nila, no? So, may mga negosyo din sila. At ang tax assistant nila ay ang tax assistant ko. So, trusted. <laughs> Diba? Yun lang. Nahapyawan lang naman natin. Okay. So, without further ado, let's start.
Okay, so ang uh, Redhorse five hundred, ang old price po niya ay five hundred seventy-two per case, which is twelve pieces po ang laman. Ang kanya pong per piece ay forty-seven point six seven pesos. forty-seven pesos and sixty-seven cents ang per bottle. At ang kanya naman pong per, uh, uh, tawag po dito, ang kanya naman pong new price ay, so sa per case po, okay, ang new price naman po niya ay six hundred twenty-three pesos, no? Na which is pumapatak naman po ng naging fifty-one point nine two na dating forty-seven point six seven. So sa uh, per case po niya, tumaas po ng fifty-one pesos. So ang uh, itinaas po per piece ay four point two five cents. So four at twenty-five centavos ang itinaas per bottle ng Redhorse five hundred. Pagdating naman po sa ating Redhorse Mucho, five hundred eighty-five po ang dating presyo. Pumapatak po, anim po ang laman. Pumapatak po na ninety-seven point three three ang isa. At ngayon po ay six hundred thirty-six na po ang per case, which is pumapatak po ng one hundred six na po per bottle. Dating ninety-seven point three three, naging one hundred six per bottle. Ang per case po na itinaas ng total niya ay fifty-two pesos per case. So si five hundred, fifty-one lang. Si Mucho, fifty-two. Pero malaking dagok po yan. So sa per piece po, ang itinaas niya ay eight point six seven pesos. Imagine that. Okay. So pagdating naman po sa, sa beer, no? Pilsen, beer Pilsen. Ang kanya pong presyo ay eight hundred five sa dating presyo. Ngayon po ay eight hundred sixty-five. Tumaas po siya ng sixty pesos per case. Ah, mali. Ah, oo, oo, po, tama. So, sa per piece po ng dating price, thirty-three point five four. Ngayon po ay thirty-six point zero four na per bottle. So, sixty pesos ang itinaas per case. At ang itinaas niya per piece ay two point five zero. Tumaas po ng two at fifty centavos. Sa San Mig Light naman po, dating nine hundred sixty per case, no? At pumapatak po ng forty pesos per bottle, twenty-four pieces po ang laman. Ngayon po ay one thousand twenty na po ang uh, per case at tumaas po siya ng sixty pesos per case. Okay? So sa new price po na per bottle ng San Mig Light, dating forty pesos, nag forty-two point five zero. So two fifty po ang tinaas na two point five zero centavos ang itinaas ng San Mig Light per bottle. So San Mig Apple, sa San Mig Apple, seven hundred ninety per case dati, ngayon po ay eight hundred fifty na.
Ang per piece po niya ay thirty-two point nine two dati, ngayon po ay thirty-five point four two na. So tumaas po din siya ng sixty per case, sixty pesos per case at two fifty point fifty siya pumapatak per bottle. So si, uh, one point five naman ay six hundred ninety-six per ca-, uh, per case, twelve pieces ang laman. Ngayon po ay seven hundred eight na. So dati po siyang fifty-eight pesos per piece, ngayon po ay fifty-nine pesos per piece. So tumaas po siya per case ng twelve pesos at ang pin, itin, uh, pin price increase po niya per bottle ay one pesos. Kasi fifty-eight, ngayon fifty-nine na. So kung dati, uh, ay masagana pa ang ating ano, ngayon po ay ewan ko kung ano mangyayari sa atin, no? Sa ating bagong price increase. Now, kung pag, uh, uusapan naman po natin kung paano ako magpresyo. Pagdating po sa mga sa malalaking bottles, automatic po ten pesos to twelve pesos po ang aking patong dyan, basta malamig. Okay? Pagdating naman po sa mga maliliit, pinakamataas na po ang siyete pesos, basta po malamig, no? So yan po. Iba po ang presyo ko ng per case at iba rin po ang presyo ko per half case at iba rin po ang presyo ko per piece, no? Ayan. Magkakaiba siya. Hindi siya pare-parehas. Kumbaga ba ay may discount as dumadami ang inaano, ino-order or binibili. Ganon din po sa gin bilog, no? So that's it. Sana ay, uh, uh, kahit sa kabila ng lahat na maraming nagtaas na presyo, magtataas din po ang Uh, may mga J R and R products or mga Procter and Gamble products na magtataas sa mga Downy, sabon, no, at Joy dishwashing liquid na may mga magtataas po. And then, ganun din po sa Nestle, again and again, nasabi ko na, pa, na, na po na the whole September ay marami ang items na magtataas sa Nestle products. At yan po ay nasabi ko na sa last vlog ko. Okay? So, yung uh, part two po ng ating Nestle products pricing ay saka na po dahil wala pa po ako talagang time. Papagod ako. <laughs> Okay? So, until now ay wala pa rin po tayong tindera. Welcome sa Magulong Kusina. Uh, as of now, the time is around nine o'clock, nine thirty. So, kasama ko po si Kauri mag-duty. Okay? So, yon ang ating ano, no, um, vlog for today at update for today's video. Kung kayo po ay may mga katanungan at may mga ano na kaya kong sagutin, ede mag ano lang po kayo dyan, mag-comment lang po kayo dyan. So this is Mami Park and this is Team Park. Nagsasabing tindera is my proud career fighting. Bye!